Hi guys! Ngayon po tayo ay maggugupit ng ating buhok at magkukulay. Ito ang pangkulay. Ganito lang po ang paggupit. Ayan po. Gupitan po natin ang buhok. Ayan. Oh. Ayan. Ayan po ang buhok. Bago natin kulayan, magugupit muna. Ayan. Okay. Okay guys, dahil kaya natin yan. Oh. Diba guys? Yan. Oh. Last time nagpunta ako ng parlor, maraming customer. Kaya hindi ako nakapasok. Wait, waiting na matagal. Kaya ako na lang maggupit. Ayan guys, ganyan lang ang gupit-gupit. Diba guys? Wow. Sobrang init ngayon guys dito sa Japan. Ayan. Nagupitan na. Okay. Saglit lang guys. Ito guys, para makita ko ang likod. Diba guys? Okay. Okay siya. Oh. Tapos, konti pa. Lugi talaga parlor sa akin. Ayan. Ito guys, sarap maggupit ng sariling buhok. Ang style. Okay. Ayan pa. Wow. Diba? Diba guys? Oh. Ayan. Okay na siya.
Tama na yung gupit na yan. Ngayon guys, ako ay magkukulay ng aking buhok. Yan yan. Ito muna cream para tayo ay mag ito, dito. Lagyan natin yung palibot. Yan, para tayo makatipid guys. Hmm, kaya, basta kaya natin gawin naman. Oh. Okay lang naman yan. Di ba guys? Hmm. Mula ngayon, Obon Yasumi para ito, meron tayong oras para sa sarili. Ito guys, meron na kasamang suklay. At saka itong dalawang ito. Pag mix lang to. Dito, i-mix lang natin ay ayan. Okay, ang suklay. May kasamang suklay. At may kasama na rin. Ito ang nabibili. Kaya madali lang magkulay. Then, ito. Ilagay natin dito. Dito. Para ma-mix. Yan guys. Marami tayong magagawa sa sarili. Pag off day. Obon Yasumi. Obon Yasumi, uh, All Saints Day sa kanila. Uh, sa atin, November one. Ayan guys. Kasi milip si Hapon, tinitingnan ako ni Hapon pag ako ay anong ginagawa. Nakabantay guys. Ang aking ginagawa. Ito guys. Ini-mix lang natin. Mix lang. Ganyan. Mix lang siya. Maingay guys. Naglalaba kasi eh. Yung aming washing machine maingay. May labandera kami. Maski na saan sa Japan, marami labandera ang washing machine. Ito guys. Nasaan na yung gloves? Where are my gloves?
Then, ready na tayo para magkulay. Yan na guys. Yan ang puti. Ayun. Yan na na. Yan. Yun. Mahirap na pagka lola eh. Namumuti lagi ang buhok guys. Yan. Dito lang naman namumuti guys sa ano, harapan. Sa harap lang. Ayan, maraming puti. Uban. Marami tayong uban. Yan, marami. Uban ang marami sa atin eh. Ang pera ay ano, darating pa lang siguro, no? Uh, darami rin yan. Ang pera darami rin. Pero ang uban laging dumadara, dumadami. Ayan. Ganyan lang guys, oh. Ang dali, ang dali-dali mag, ano, magkulay. Kayang-kaya, be. Ayan. Kayang-kaya. Sa harap lang naman kasi marami akong ano, puti. Sa likod wala. Diyan lagi namumuti ang buhok. O guys, baka gusto niya magpakulay. Lina kayo rito sa aking, ano, kukulayan ko kayo. Ayan, diba? Ang gusto magpakulay, come, come here. Ayan, ganyan lang guys, oh. Ang daling magkulay. Ayan. Hmm. Ah, sobrang init kaya pawis na pawis ako dito eh sa malapit sa ano namin, off-ro. Mamaya maitim na yan.
Ay, mga gwapa. Uh, mga uh, gwapa na mga inday. Tayo ay magsikulay. Ito guys. Pag ako'y kakanta ng ano, Bisaya, okay ba sa inyo? Pakinggan nyo kung okay ba ang Bisaya ko. Kasi I'm Ilocana. Pero kantahan ko kayo ng Bisaya. O, sige, ready na. Kanta na ako. Correct nyo guys kung tama ang bigkas ko ha. One, two, three. Ay, ay, pagkakapoy, puto nga balanghoy, puston sa pinong ginit, datugan sa datong kahoy. Ayun lang ang kanta ko guys, na Bisaya. Mga inday, sundan niyo uli ako. Madali lang matandaan. One, two, three. Ay, ay, pagkakapoy, puto nga balanghoy, puston sa pinong ginit, datugan sa datong kahoy. Okay guys, na, nakarinig kayo ng Bisaya. At ado ti uban. Uh, kwarta to maurnong, kwarta to maurnong, uh, uban din nagad-ado. Mga manang. Nagad-ado ti uban. Next time, kwarta to uh, ado ha. <laughs> Oh, sige <laughs> guys. Malibang lang tayo sa kabi-video guys. Like and share naman mga guys. Sige, pagka ano, tayo ay ano, tulad ng mga kuwan na sumisweldo, nagpapa-Gcash ko. Baka next time ako rin magpa-Gcash. So, like and share.
Guys. Ito guys ha. Oh. Thank you for watching. Next time ulit, eh, ito yung aking video na kulay, kulayan, blues. See you next time again.